Good news, kabayan! For as low as 13,000 monthly, magkakaroon ka na ng sariling bahay sa Lancaster New City. Kayang-kaya, di ba? At ito pa ang mas exciting, mas longer at lower down payment para sa Alice Model. Kaya't mas abot kamay na ang pangarap mong tahanan. Sa Lancaster New City, hindi lang basta bahay ang makukuha mo, kundi isang kumpletong community. Dito, andito na lahat ng kailangan mo. Church of the Holy Family, St. Edward Integrated School, shops at restaurants, direct bus transport papuntang PITX, SM General Trias, pinakamalaking mall sa Calabarzon, soon to rise, National University at Manila Doctors Hospital. Hindi ba't dito pa lang, sulit na sulit na? Imagine, sa halagang 13K lang kada buwan, may sarili ka ng 3 bedrooms, 1 toilet and bath, maluwag na living area, functional kitchen. May provision pa for parking or garden. Kaya tama ang magiging desisyon mo ngayon, kabayan. Pero tandaan, limited units lang. Baka maubusan ka pa kung ipagpapaliban mo. Simulan na ang paglalakbay patungo sa sarili mong tahanan. Para sa viewing assistance, tawag na sa 0908-892-8492. Licensed Real Estate Broker, PRC License Number 22296. DHSUD Registration Number 002910. Ang pangarap mong bahay nandito na.